So ayun nga mga idol, uh, may magpapabid sa atin ngayon. Sa kanya to galing mga piyesa. So ito rin yung kailangan nyo ha. Pagka magpapalabor kayo or ano, at least matatansya nyo, may estimate nyo yung presyo ng bawat item. Tapos pwede nyo piliin kung ano yung gusto nyo ha. So ito, isa-isahin natin para alam nyo ha. Una, syempre kailangan natin itong retrofit na. Oo. Kasi sa ngayon po, hindi pa namin namamaster ang pagre-retrofit. Eh, may nabibili naman na retrofit na Ayoto. Kaya mas okay to. At least mas malinis, sobrang linis. Ayan, tignan nyo naman, oh, retrofitted na. Oh, housing na retrofit. Tapos ito yung switch. Oo. Kahit ano namang switch, kahit hindi Ayoto, basta yung maganda naman yung quality ha. Itong Indo switch, yung may ganito. Ayan. Kailangan kasi natin yan eh. Off, park light. Ito yung pinaka headlight. So, ayun ha. Ganito, ito yung kailangan natin na switch ha. Yung may ganito ha. Ito kasi nga Ayoto na housing, meron siyang leveling. So, ito yung leveling, ito yung tsura niya. So, para saan to? Uh, para ma-adjust yung headlight natin automatically. Ha? Diyan din, naka ano tong bracket, nakasakto siya sa housing. Tsaka tong bracket ha. Kailangan din natin tong bracket. Ayoto rin. Oh. Para may leveling na. Okay. Tapos kailangan natin ng mini fan ha. Huwag nyo kalimutan to. Nakakatulong to para hindi mag-moist. Or tsaka sobrang in kasi ng biled, may humihigop ng hangin palabas. Oo. Tsaka syempre dahil biled, oh, kailangan din natin ng ganito ha. Aha. Ayan. Biled projector. Nasa sa inyo, pwede kayong pumili. Ang kinuha ni Idol tong forty-five watts. Pero nakafix yung kulay niyan. Gagawin nating R G B. Kaya kumuha siya ng Demon Eye na apat. Itong dalawa, para sa ano, uh, Demon Eye nito, papalitan natin. Tapos ito naman, para sa signal light. Oo, para ano rin siya, R G B rin yung signal. Ang kinuha niya rin na shroud, pwedeng puti na shroud, mas mura yon. Pero ito kinuha niya yung R G B rin. Dalawang piraso, di ba? Dahil two point five inch yung ano, yung biled niya, two point five inch din dapat to. Para sakto. Kailangan nyo rin ng Ayoto relay. Ito. O, kung may iba kayong relay, o kayo bahala. Basta ito, okay ito. Relay po. Okay. Para sa biled to. Okay. Kukonect natin dito yung biled sa high tsaka low niya. Ito yung nagpapa, ano, nagbabalance ng current para hindi masyadong malakas sa baterya.
Ito yung key line na tinatawag sa eyeline. Oh. So option nyo ha. Pero kung gusto nyo, uh, pwede kayong bumili ng sixty centimeter nito. Oo. sixty centimeter pwede. Pero ito, thirty centimeter ginawa ni idol. R G B na rin to. R G B yung kinuha niya. Kailangan nyo rin ito ha. Ang tawag rito, flasher relay. Oo, hindi kaya ng ano, hindi kaya ng stock yung mga L E D. Kaya kailangan natin ito. Kailangan nyo rin ng nine pin socket ha. Ito, nine pin socket. Okay. Oo, yung build kasi natin ngayon, ah, uh, ito na yung kailangan natin para mas sure. Maganda yung ano, magandang socket na kunin nyo, yung galing Indonesia or Japan. Ha? Matagal lang to dumating pero ito kasi yung quality. Maganda, hindi siya umiinit agad, hindi siya nasusunog. Unlike sa mga ordinaryong wire na talagang naluluto kaya nasisira yung biled. Ito ang hindi pwedeng mawala rin, ang back to stock. Halo switch ha. Halo switch, kailangan nyo rin yan. Ito naman yung relay para sa back to stock. Okay, five pin relay, ito siya yung tsura niya. At importante, Japan wire. Tatlong kulay ha. Tatlong kulay ng Japan wire. Ito ten meter to, ten meter. Oo. Kung gusto mo talagang pangmatagalan yung biled mo, hindi agad napupun, hindi siya, hindi naman siya napupundi. Kaya mga sakit na mga ganitong biled, pag ordinary yung wire ginamit mo, umiinit yung wire. So katagalan, naluluto, napuputol, nawawala yung biled mo. 'Di ba? Baka may mga nakaranas na ng ganito. So ngayon, ang gagamitin natin itong Japan wire, kaya kailangan Japan quality yung orderin nyo. Oo, meron naman ito sa ano, Orange App. Ito, oh. Tatlong kulay ha, tatlong kulay. Napakaraming electrical tape. Okay, kasi labor lang po yung papagawa nyo sa amin, kaya kailangan sa inyo rin manggagaling to. Oo, kasi pagka ano, additional charge to pag yung sa amin manggagaling. Kailangan din natin ito ha. Ito. Kailangan natin ng white strip light. Okay. Basta yung ano, yung quality, white strip light, tsaka kailangan natin ng yellow. Okay. Oo, white strip light tsaka yellow strip light. Para sa back to stock, yan na yung back to stock natin. Kasi itong mga bolt, ito kahit sa amin na ito manggaling kasi hindi naman yung magagamit lahat yan eh. Oo, kailangan natin ng ganitong bolt pero amin na manggagaling to. Lalo na to, ha, yung ganitong bolt na ilalagay natin sa bracket. Oo, pakita natin mamaya ha. Tapos ito kasi yung ano, ito yung magiging lock ng biled natin. Wala kasing kasamang mga bolt to, yung biled.
Oo, walang kasama mga bolt yan para dyan. Kaya, kailangan natin ito. Kailangan nyo rin ito. Yung sealant. Oo. Para sa headlight natin. So, ayun. Ha, kita nyo, ayun yung mga kailangan ha. Yan, para makapag-building kayo. Or pwede kayo magpa-labor sa iba, mas makamura kayo. Di ba? So, makakanvas nyo kung ano yung mga item. Basta, ayun idol. Ha?